Okay lang bang ipang top up ang tubig sa coolant tank? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa coolant. At yun isang question is, nagpa-maintenance siya, ang pinantop up sa kanyang coolant tank is tubig. Yung isang question naman is kung okay lang bang haluan ng tubig yung coolant. Okay, technically, pwede naman natin gamitin talaga yung ordinary water o yung galing sa gripo. Pero yan yung pinaka last option lang natin at pwede nyong gamitin yan kung talagang emergency na hindi available yung coolant o yung distilled water. Uh, as much as possible sana, no, yung ipanta-top up sana natin o yung ipangahalo natin dun sa old coolant natin is yung talagang coolant. Kung ano yung kulay nun, much better, no? Although may mga coolant naman ngayon na any color, pwede mo siyang ihalo. Pero as much as possible sana, kung ano yung kulay ng coolant ninyo, yun din yung gagamitin ninyo. Then second option na lang yung distilled water. Ang pinaka last option, yung tubig gripo. Kasi yung tubig gripo, eh, mas marami siyang contaminant na pwedeng magpakalawang o magpa-corrode ng mga component natin sa loob ng ating engine. Kaya hindi yan recommended na ginagamit. Kung gusto nyo talagang alagaan yung makina ninyo, kayong gagamit ng tubig galing gripo. As much as possible, distilled water lang talaga yung gagamitin ninyo kung uh, yun yung mabibili ninyo. Pero syempre, priority pa rin natin is coolant. So yun mga paps, no? Pwede naman in case of emergency, pero that's the last option. Okay? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.